Kasi tinat kinatatakutan ko dito mga kababayan kung itong mga otoridad, sa tingin nila, hindi nila kayang ipin down yung mga malalaking tao. Magkahanap yan ng uh, tao magiging fall guy. Okay? So, kaya nga ito, mayroon tayong mga posibleng nakikitang magiging fall guy dito mga kababayan. Okay? Then ito, So, pangatlo mga kababayan na issue dito sa kaso na ito, mayroon na itong pressure sa Marcos Administration. Yung DOJ, PNP, again sa buong Marcos Administration mga kababayan, mayroon na silang pressure. Kasi nga, matagal na itong kaso na ito, inimbestigahan na, hindi natapos walang walang closure sa mga biktima, sa pamilya ng biktima at ito ngayon pumutok at the same time papalapit na yung sona ni presidente. So hindi ko sinasabi na before magsona matatapos ito pero sa tingin ko tatapusin nila ito whatever it takes bago magtapos yung term ni PBBM. Okay, so bago magtapos yung term ni PBBM, mga kababayan, hindi ako na worry dito. In fact, masas ma magiging masaya tayo kung mabibigyan ng hostisya itong mga ah, uh, pamilya ng mga missing sa Bungeros. Ah, uh, na worry ako mga kababayan kung itong otoridad natin yung DOJ, PNP o lahat buong Marcos administration magkiiba ng direksyon para lang hapusin itong investigasyon ng Missing Sabongeros at maghahanap ng kahit sinong fall guy para isarado itong mga kasong ito. Okay? I itong mga kababayan, hindi ko sinasabi ito yung gagawin nila. Pero, pinangunahan na natin ngayon para mapigilan itong ganito. O, magising tayo or magmasid tayo, magbantay tayong lahat para hindi nila ito gawin. Bakit ko nasabi? Kasi mga kababayan, ongoing yung investigation, ongoing yung paghahanap ng mga katawan or mga remains, yet lumalabas na ng ibang direksyon ang investigasyon ngayon. Okay? So ito, tingnan natin. May video tayo dito. Ito, kanina ito, interview ni um, Boeing Rimulya, mga kababayan. ma lang ito kung natin. Okay, ha? Uh, by the way, oh, uh, paki pakilike po bago natin i-play ito. Paki, kung umabot kayo sa, bit sa part na ito, pakilike po and share ng videos natin and then subscribe din po sa ating channel. Okay? So, eto, uh, play natin mga kabang pakinggan natin dito. Ang dun sa mga inig-zoom kahapon, bali, uh, nabanggit nyo kasi na pwedeng may relation din siya sa mga drug war victims. Ano po ba itong tatlong to? Hindi, uh, ito mukhang isabong to eh, yung tatlo. Kasi sa, sa wala eh. Sa na so, wala. po siyang relation sa drug war? Uh, ang relation kasi sa drug war, yung death squads na ginamit dito sa Isabong is a common death squad that was used in the drug war. And we can identify the units from which these people came from. Na ano na namin, na-associate na namin yung history ng ibang opisyal na kasama rito. Sir, last na po from my end. Um, bali yung nakuhang remains today, ilan po? And mismo sa Laurel? Hindi, yeah, no, no, no. Two sacks were found. And we do not know how many people it belong to. Uh, ito, ito yung cursory examination. Uh, na-reveal ngayon na they're human remains. That's the cursory examination. But the laboratory and the forensic laboratory have not acted on, on this matter yet. They have to conduct their specific examinations to determine everything everything. Tri-record naman lahat yan eh. We ask them to, to really label the evidence properly para magagamit natin. Hi sir, Mads po from Net25. Sir, yung binabanggit nyo po, yung tatlo na galing sila dun sa na report na nawala sa Lipa, ibig sabihin, hindi sila sir kasama dun sa 34 na missing sa Bongeros po. So, Di pa siya kasama eh. Para hindi pa namin na ano. Pero we gonna tell right now. Uh, we have to have the DNA evidence para maano natin. Pero there was a clue that somebody in our meeting yesterday said that that uniform looked familiar. Uh, basta merong, merong suot yung may clothes na hanap that look familiar. Eh, Okay, oh, pause lang muna natin, stop lang muna natin dyan mga kababayan. Ito, patuloy natin pag-usapan. Bakit ko ipinakita dyan mga kababayan? Kasi, Ilang araw na, itong mga uh, pahayag ni Crispin Boying Rimulya, mga kababayan, nag introduce na, ito yung nakikita ko ha, nag introduce sila dito ng ibang posibleng ibang direksyon, mga kababayan, o parang contingency plan, if ever na yung ha, uh, statements ni Alias Tutoy hindi maglili doon sa conviction ng mga malalaking tao. Hmm. saan, anong direksyon ito nga, iniintroduce na nila na itong mga missing sa Bungeros ay may link doon sa drug war ni PRRD ilang araw na ito mga kababayan and yet wala pa silang klarong ebidensya or link talaga na kung saan na itong mga uh, involved na ito ay involved din sa drug war ngayon nagsabi na na itong mga pulis na ginamit ay ito ding the same police na ginamit doon sa drug war. At the same time, nag-introduce na rin ng uh, yung term na ginamit na enforce killings mga kababayan. So nag-introduce na sila ng ganyan. Uh, hindi ko sinasabi na gagawin talaga nila yan, pero ang nakikita ko, yun nga mga kababayan, ay mukhang contingency plan ito kung sakaling hindi magli doon sa conviction ng mga malalaking tao. Okay? So, it's either si alias Totoy ang dihado dito or may ibang folga ito katulad ng ang naisip ko dito mukhang papunta ito doon kay prrd kasi ito na nga, dinintroduce na nila itong drug war issue, mga kababayan. At ito pa, pangalawa, ha, in terms sa direksyon ng investigasyon na ito, mga kababayan. Ito, DOJ, nag-imbestiga, kasali ang NBI, kasali ang PNP, mga kababayan. So, tatlong ahensya ng gobyerno ito, DOJ, NBI, at PNP. At meron pang iba. Okay? Meron pang, I think, meron pang ibang sumali, tumulong dito. Okay? I think Philippine Coast Guard, yung mga divers, kasali sila dito mga kababayan. Pero, kanina, or I think kahapon kung napanood ninyo, Congressman Benny Abante mga kababayan, pinipilit ng isali itong missing, uh, issue ng missing sa bungeros dyan sa plano nilang pagbabalik ng Quadcom. Okay, so anong, anong nakikita natin dito? So ano pa ang silbi ng investigasyon ng Quadcom? In the first place, itong mga congressman, hindi naman ito investigators mga kababayan. So anong, anong sinasabi dito? Anong pinapalabas nila? Mas magaling ang mga congressman mag-investiga compared dito sa DOJ, NBI at PNP? Mm, 'di ba? Kasi pinapalabas nila na nung investigation nila ng Quadco, mas marami silang na discovery uh, tungkol sa issue ng Pogok at uh, drug war ni PRRD compared sa mga pulis. Mm. Pero ito titignan natin mga kababayan. Bakit pinipilit ngayon ni Congressman Benny Abante na isali itong mga missing sa bungeros? balikan natin yung history niya. Kung natatandaan ninyo, itong si Benny Abante kasama si Dan Fernandez, ito yung kumausap kay General Grijaldo. Na kung saan, no? Na, na kung saan gumawa ng statement na hindi totoo. So ito yung kinakabahan ko dito mga kababayan. So pa isasali nila ito, iimbitahan itong mga pulis na pinangalanan ni Alias Totoy and most likely mga kababayan, mayroon silang gagawin dito para idiin ito doon kay PRRD. Ito mga kababayan, prediction ko lang. I might be wrong. Sana nga magkamali ako. Pinangunahan natin para hindi nila ito gawin para bantayan natin ito mga kababayan. Na umabot kayo dito sa party ng the part ng video na ito mga kababayan. Sana naging bukas pong isip natin. Hindi pa ito nangyayari at sana hindi ito mangyayari. Kaya lahat tayo magbantay. Bakit? Bakit mga kababayan? Number a uh, ayun nga sinabi na natin earlier may pressure na sa administrasyon na dapat matapos ito bago matapos yung term ni Marcos Jr. At the same time, by 2028 mag eleksyon mga kababayan, ang number one contender dyan ay si Vice President Sara Duterte. So kaya, nag insist ito, ito nakikita ko, nag insist itong si Congressman Benny Abante na isali ito sa investigasyon para itong mga kapulisang magiging Uh, witnesses or itong mga kapulisang pinangalanan ni alias Totoy si PRRD ang EDN nito mga kababayan ito nakikita nyo na ah, nakikita ko ha ah, inintroduce dito ni Boeing Rimulya yung link yung possible link daw sa Missing Sabongeros at drug war, kahit wala pang klarong ebidensya eto pumasok si Benny Abante for investigation na kahit pinamukha niya sa DOJ, PNP at NBI na wala silang silbi so pinipilit niya sarili niya na mag-imbestiga para oh, kukuhaan ng media para posible gagawin nila yung ginawa nila doon kay Kernel Grijaldo na kung saan kinausap nila para gumawa ng statement kahit hindi totoo at para sisirain or ididiin ito kay PRRD kasi magiging number one si or number one contender si Vice President Sara Duterte for 2028 mga kababayan. So ito, nakikita ko, contingency plan, bago natin tapusin mga kababayan ha, alias Totoy, kung wala silang mapakulong na mas malaking tao, it's either si alias Totoy makukulong dito mga kababayan, or ang closing nito ay bagsak ito kay PRRD or sa kanyang mga ka-aliado lalo na kay Senator Bato de la Rosa at kay Bongo mga kababayan. So yan yung nakikita ko dito. So magiging fall guy, ang magiging fall guy dito ito si Alias or itong si PRRD. Oh. PRRD at ibang mga kaalyado nito. So, basically, wala na silang pakialam dyan, lalo na kay PRRD mga kabamay kasi nandoon na sa dahig. So, parang sasabihin nila, ah, nandoon na, nakakulong na na sa dahig. So, most likely, ito na. Ito na lang gawin nating fall guy para matapos na ito, magiging accomplishment ito ng Marcos Administration. At the same time, uh, matapos na at mabigyan na ng justisya. At the same time, masisira si VP Sara pagdating ng 2028 mga kababayan. Well, anyway, oh, yan yung mga nakikita kong direksyon ng mga pangyayari dito mga kababayan. I hope mali ako sa nakikita ko mga kababayan. Sa kaya lahat tayo dapat magbantay dito para um magiging tunay na hustisya ang makukuha ng pamilya ng mga biktima ng mga missing sa Bung Dito na lang po muna tayo. Pakilike po ang share ng videos natin and then subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at ngadang araw po sa inyo.